Dade, dade.
Oh.
Ikaw daw po ay maglaba, sabi ng mami.
Oh, ito paglalabahin ako. Sige, hindi marunong maglaba. Sa paglabahin mo.
Sabihin ko sa mami.
Ay, wag. At mamumura tayo, no? Pero lalaba. Saka lahat ng mga tubal doon.
Pero po sa
Lalabahin ko na.
No, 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 no.
Kahit na lahat ng tubal ilabas mo. Kaya tayo magagalit si Mami.
Dade, dade. Hindi ko uminyo na daw po ang mga sinampay, sabi ng mami.
Ako? Ako na naman. Ako na nga naglaba, ako pa nagsaing. Ako pa naghuhugas ng plato. Lahat na rin akin.
Eh, sabihin ko sa mami.
What? Pati atin susundin at walang liga-liga yung mami.
Dade, mamalansya ka na daw po ng mga damit, sabi ng mami.
Ba? Ako pa rin ang mamamalansya? Ano sipit niya yung mami niyan? Ako na nga nagsaing. Ako pa rin ang naglaba. Ako na rin ang naglikom ng mga binilad na yan. Ano sobra naman ang iyong inang yan? Ito yung sayang ang bangis.
Isasabihin ko po sa mami.
Ay, huwag. At ating susundin yung kuha ang plancha. Saan ang plancha natin?
No, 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 no.
Julio, Becky, naririnig ko, ay ikinagawa na, ay nagrereklamo pa.
Ah.
Ano kang iyong problema?
Eh, wala naman, mami. Ako naman eh, kahit araw-araw ay suguin mo, lahat akong gagawa dyan sa bahay. Matulog ka na lang. Pagkaian ba naman?